Hello, good morning. Good morning, everyone. Good morning, everyone. So, ayan mga kasari, tayo ay mag-haul ng mga napamili ni asawa kahapon. So, worth of 8,068. So, ay. Di na siya mamahong ro. So, ayan. Kahapon pa to pinang ano ni ano, asawa. Pero ngayon lang siya i-haul. Kasi, so, ayan, total of 8,000 mahigit. So, may dalawang carton at saka, so, good morning. Madilim man ang mundo dito, ay. Ayan, dahil kahapon ay busy-busy ang linya ni asawa, kaya hindi na namin hinuhol at saka gabi na kasi hindi ko na rin siya hinuhol mga kasari. So, ayan, may dalawang karton tayo. At tatlong sando bag.
Hindi ako pinapahirapan, no?
At saka may ano din tayo, may transparent. So, bali, dalawang plastic ng mga chichirya. Siyempre, hindi mawawala yung mga chichirya sa mga ano natin, pang grocery dahil yan ang mabilis dito sa aming tindahan dahil sa maraming ang mga bata ditong naglalaro. So, ayan ang status ng aming paninda bago pa makapag-display si asawa sa napamili niya kahapon na worth of 8,068. So, parang ano lang siya, parang konting-konti lang yung kulang, pero bakit ganun kalaki ang halaga ng kanyang napamili? So, titingnan natin kasi hindi naman ako nakasama sa pag-grocery niya. So, ito muna ang inuna ni asawa. So, bali siya ang magdi-display ngayon. May ano pa pala, may dalawang karton, yung sito at saka kulafo. <laughs> Ayan pa, kasama pa yan kahapon. Isang karton ng sito at kulafo. Ha, pipiliin ko, pipiliin ko ay yung tindero. <laughs> So, ayan mga mangga. So, ito ang laman ng isang karton. So, more on biscuits ata to at saka mga ano, mga noodles. Yan, may candy. Ito lang sa ubuso. Candy, swak, ayan, noodles. Ayan, mga biscuits. So, dito din pala nakalagay ang Chuckie. Ayan. Ice pop. Nung summer, maano to, mabenta. Ngayon, hindi na masyado. Oh, more on biscuits. Ayan. Ito ang sa loob. Ang Mentos. Pangalawang karton. Ito, buksan naman natin ito. Pangalawang karton.
Oh. Ganun pa rin, mga noodles at ano. So, bali, apat na time pala ang ano, swap. So, more on noodles ang laman ng isang carton.
Mhm.